Kayo ba'y nakatira malapit doon sa sinasabi? Parang dump site to, hindi kaya?
Opo.
Dump site.
Sa baba po yan.
O, sa baba. Mm-hmm.
Opo.
So may mga residente roon.
Opo, madami pong mga kabahayan po dyan.
Alright. Sinong nauna? Eh, mga tao, basura.
Kami po.
Okay, oh.
Pinasarado na po yan eh.
Sino nagpasara? Munisipyo.
D N R, opo.
Mm-hmm.
Ngayon po, nagtatambak pa rin po sila doon. Hindi po yata alam ni Mayor.
Okay. Hindi ako naniniwala sa continue monitoring. Uh, i-monitor mo ng i-monitor yan kung talagang hindi gagawa ng hakbang yung ama ng lungsod, walang mangyayari dito.
Nilalapit po namin ang problema po namin sa basura na gabundok po at ang problema po namin na ang aming anak at ang mga residente po doon ay magkakasakit po dahil po sa amoy at ang iba pa po mga matatanda nagkakasakit na rin po. At nilapit na rin po namin to sa barangay pero wala pa rin pong aksyon hanggang ngayon. At pati po yung may-ari ng lupa na pinagbabantaan po kami na kami pa yung kakasuhan. Ang gusto po namin mangyari is maalis po yung basura po dyan sa lugar namin po dahil sa sobrang baho po. Matagal na po yan.
Barangay San Jose, Antipolo, Rizal. Si Chris Ann, si Pedro at si Lourdes. Kumusta kayong tatlo? Sino si Lourdes? Oh, sino si Chris Ann?
Opo.
Oh, and then, ikaw, natural, ikaw si Pedro, di ba? <laughs> Kayo ba yung nakatira malapit doon sa sinasabi? Parang dump site to, hindi kaya?
Opo.
Dump site. So ito ba talagang, pero ito sa paanan ng dump site?
Sa taas po yun. Opo, sa baba po yan.
O, sa baba. Mm-hmm.
Opo.
So may mga residente roon.
Opo, madami pong mga ba- mga kabahayan po dyan.
Alright. Pero itong lugar na to, para maghihinay-hinay muna ako, baka kasi talagang dump site to kasi pag sinasabing, ah, ginawa nila.
Ginawa na po nilang dump site.
Ah, okay, kasi nakikita ko, saan kayo nakatira parte dyan?
Dito po, dito sa
Sa taas po
Taas po
may ng truck,
kami.
kami sa taas, sa may truck.
sa may ano ng truck po konti.
Iilan na lang ang nakatira ngayon dyan?
Mas
Marami po.
Marami po.
madami pong bahay, sir.
Dami.
Well, sinong nauna? Eh, mga tao, basura.
Kami po.
Kami po.
Okay, oh. Sino nakabili ng lupa na yan?
Si Madam Eileen Guerrero po.
Madam Eileen Guerrero. Administrative Assistant ng Barangay San Jose Antipolo Rizal, si Marlon Algaba. Mister Marlon, eh, lumalapit po sa amin dito, gabundok daw ng basura. At and, uh, give me a picture kung anong paliwanag po na medyo gusto namin makita muna sa panig po ninyo, sir.
Yes, sir. Um, kagaya nga ho nung nabanggit, ito ho ay malapit dun sa ating dump site. Actually, this is uh, a control dump site naman po yung yung ano yung uh, area.
Okay. Mm-hmm.
At mm, actually, naka-receive po kami. Uh, this is not a formal complaint, pero ito ay na, na, naka-receive kami ng complaint on the social media.
Mm-hmm.
Kaya uh, last June five, kaya kami ay pumunta doon sa area, nagkaroon kami ng inspection para tiyakin kung ano yung, yung nakarating sa amin na uh, reklamo.
Okay. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, June nine po kami nagpunta dun sa area. Uh, technically, nakita namin na yung junk shop na nag-ooperate nga po dun sa, sa area. May mga bulk talaga ng basura at continuous naman yung, yung pag-dispose nila ng basura po.
Mm. Mm-hmm. So, tanong ko, sir, um, ano nakikita niyo yung solusyon dito sa mga lumalapit dito sa amin na nagrareklamo kabaho-baho raw ng basura at medyo, ang tanong ko lang po, ano magagawa ng barangay para sa inyo mga constituent nyo na to? Kasi nandyan malapit eh, kay, kayo ng barangay may hawak niyan.
Oo.
Anong balak, anong balak po ninyo?
Mm-hmm. Yes, sir. Uh, actually, may mga recommendation ho kami na ibinigay junk shop owner, kagaya po ng paglalagay ng drainage dun sa area nila.
Mm-hmm.
Uh, ganon din po yung tamang proseso ng pag-segregate ng, ng mga basura.
Mm-hmm.
Yun po yung mga uh, inano natin, uh, rekomendasyon po natin at um, agarang pagtatanggal po ng mga basura na sa area.
Okay. So parang lumalabas, sir, ang inyong gustong sabihin dito sa parting to, nakikita natin aerial, eh, yung paglalagay ng drainage. Pangalawa, yung segregation ng mga basura. Pangatlo, eh, immediate clean-up kung kinakailangan para hindi naman maperwisyo mga karatig uh, lugar dyan na may mga residente rin pala na malapit sa lugar. Although, sabihin natin sila naman may rights din sa lugar. Eh, kayo. So, kumusta naman po? June nine niyo pa po sinabi niyan. Bakit po nandito ngayon? Eh, parang wala pa rin nangyayari. Anong...
Actually, June seventeen, sir, uh, nagkaroon kami ng panibagong inspection at nakita naman po natin na from dun sa araw na in-inspection ho namin ay uh, nabawasan na yung mga bulk ng basura.
Okay. Mm-hmm. Aha.
Kumbaga, uh, oo, hindi naman ho ganun na karami.
Nabawasan na. Mm-hmm. Kayo, nakikinig kayo sa amin. So, anong sa inyo sa sinasabi ng kapitan niyo?
Ah, ano po kasi sir eh. Opo, tinatanggal po nila.
Mm-hmm.
Pero eto pong nangyayari po nung nakaraang gabi, binagsakan na naman po nila.
Pero tatanggalin din.
Opo, tinatanggal po nila at binabagsak.
Okay.
Kaso po sir, pag yung hinahalongkay po nila talaga as in yung basura, sobrang baho po talaga.
Mm-hmm.
Kaya ang gusto po namin, matanggal po yan dyan. Ilipat, opo.
Matatanggal yung basura?
Yung basura po nila.
Matanggal.
Kasi ang nag ang hinahakutan po nila is Maynila po eh. Hindi naman po basura ng Antipolo yan.
So, itong mga basura na to, hindi basura ng Antipolo, kundi basura ng Maynila.
Hindi po. Opo.
Mm-hmm. Sa mga Makati.
Makati.
Mm-hmm.
Opo.
So, parang sinasabi niya, mabuti sana kung basura ng Antipolo, pero basura ng Manila.
Hindi naman po. Kasi po, ah, totally po, yung dump site po is tinanggal na po, di ba?
Mm.
Doon sa taas.
Okay.
Pero sila po, sa, pinasarado na po yan eh.
Sino nagpasara? D N R?
Sa munisipyo po. D N R, opo.
Munisipyo. Mm-hmm.
Ngayon po, nagtatambak pa rin po sila doon. Hindi po yata alam ni Mayor yun.
Okay. Sir Marlon, paano to? Parang pinasaran daw ata to, pero balik pa rin. Eh, ano sa palagay mo rito? Anong sinasabi ng munisipyo? Or the uh, Antipolo City Mayor?
Uh, pagdating ho sa ano ng panglungsod, wala po tayong ma-comment. Pero sa on behalf ng Barangay San Jose po, uh, gagawin ho natin, uh, continuous monitoring ho tayo kung ang sinasabi ho ni ma'am na continuous din yung operation.
Okay, Sir Marlon, ganito na lang, ano. Ako naman, ako'y hindi nakikialam sa trabaho ng barangay. Nararespeto ko po mga taong hinalal or sino man, partikular sa barangay, kung barangay captain po kayo dyan, or administrative officer kayo dyan, ay para pagsilbihan ng inyong constituent. Pero lokal na pamahalaan po ito, ano? Malaki po kapangyarihan ng lokal na pamahalaan. Kaya minsan, sinasuway nga ng lokal na pamahalaan ang mga nasa nasyonal. Kasi yung devolution na sinasabi, ang devolution, dinidevolve ng functions, malaking kapangyarihan ng isang mayor. Na kung minsan nga nasasaway pa nga, sinisiway pa, sinusuway pa nga ng mayor ang nasyonal eh. May mga reklamo sa nasyonal na kung minsan ang nasyonal nagreklamo sa lokal, na ang lokal, pwede silang dumiskarte na kung minsan labag sa sinasabing nasyonal. O ngayon naman, dito sa parteng to, binibigyan kita ng pagkakataon na bisitahin ang uh, tanggapan ni Mayor, sabihin mo galing ka na sa akin at pinaabot ko sa iyo, kung yan ay pinasara na at binuksan uli, at anong ginagawa dito sa ibaba. So parang gusto kong sabihin sa iyo na parang wala kang alam at alamin mo siguro, punta ka ngayon sa Mayor. At pagkatapos usap tayo bago ng Biyernes kung meron tayong update. Ang gusto ko lang maintindihan, kung naintindihan ba ni Mayor to na pinasara na yan, Mayor Jun Ynares, alam mo naman yan, ay kaibigan ko naman yan. Kaya lang ako, kahit sinong kaibigan sa trabaho lamang, wala namang personalan dito sa parting to, ay public service yan, ako naman di public servant, baka makaabot so sa kanya, dalhin mo ang barangay kapitan mo. At sabihin mo, sinisilip na ng ipabitag mo ni Ben Tulfo at nagbibigay siya ng panahon na parang magpaliwanag si Mayor Jun Ynares sa inyo muna at pagkatapos magpaliwanag sa inyo kung anong kanyang magagawa, kung sinusuway pa rin ba nitong may-ari ng basura or kung sino man yung nagda-dumpsite dyan, sa kapakanan naman ng mga residenteng nasa harapan ko ngayon at ilan sila ang pumunta rito to represent the others. Para sa ganon, masolusyonan natin. Hindi ako naniniwala sa continued monitoring. Uh, i-monitor mo, i-monitor yan kung talagang hindi gagawa ng hakbang yung ama ng lunsod. Walang mangyayari dito. Sabi ko nga sa'yo, malaki ang kapangyarihan ng isang ama ng lunsod. O para sa akin, siguro naintindihan mo ako ngayon, Marlon. Eh, kung, kay, kung siguro ngayon, ang gagawin mo, pumunta ka sa barangay chairman mo, tatawagan ko siya mamaya, para makarating kay Mayor Ynares. Siguro si Jun Ynares mapapaliwanag sa inyo para ipatawag yung, yung dyan. Hindi lang naman dito sa mga residente na to, bagkus pati yung mga karatig residente sa lugar na malapit-lapit dyan, irereklamo kayo eventually dyan. Una, nasa balwarte nyo yan. O, nagkakaintindihan ba tayo, Marlon?
Uh, yes, sir. Uh, naintindihan ho natin yung nais ninyong ipabatid. At uh, patuloy din naman ho tayo nakikipag-ugnayan sa pamahalaang lungsod sa ating uh,
Bakit hindi nyo katukin na lang tong may-ari dito? Mukhang sagradong baka. Parang gusto nyo manghihimasok na ako rito? Gusto nyo ba? Ako ayaw ko muna manghimasok to, ano? Parang iniiwasan mo may-ari dito. Ba't hindi mo puntahan ng may-ari? Sa pamamagitan ng, ng iyong barangay, tapos sabihin mo kung sinong katiwala. Ngayon, sinasabi ko, at least binibigyan kita ng importansya. Pakaabot mo na lang doon sa barangay chairman mo. Bisitahin nga, alamin doon sa may-ari at tapos dumiretso kay mayor. Pag hindi nyo kaya, manghihimasok na ako. Gets mo? Kung hindi pa rin kaya ng gobernador ninyo, manghihimasok na ako. Pero ngayon, disente pa ako, binibigyan ko kayo ng pagkakataon para naman ayusin to. Nga, bigyan muna natin sila ng pagkakataon. Pwede ba pakaabot mo muna to sa barangay chairman mo para mabisita si mayor? At pagkatapos ipatawag yung may-ari.
makakarating po.
Okay, sige, bibigyan kita ng pagkakataon. Maraming salamat sa pagtanggap mo ng tawag namin dito sa Ipabitag Mo. Kasama kong anak ko. Ito'y The Next Generation, uh, si Carl uh, Bitag. So ngayon, ganito muna, ha? Nandito na sa amin. Pumasok na. Opisyal na tinanggap na namin ang reklamo niyo. Tandaan nyo, iba kami pag kumilos, ha?
Opo.
Hindi Tulfo ang kumikilos dito, bitag eh. Magkaiba ang bitag sa Tulfo.
Opo. Opo.
Apelyido lang namin yon. Pag ang bitag na nambibitag kami.
Mhm.
Hmm.
Pag ang Tulfo, apelyido lang yon. Iba yung tatak nila, iba sa bitag.
Opo.
Ang bitag iba eh.
Opo.
Di kami nagbibiro, wala kami sinasanto kahit sino.
Opo.
Maraming
Alright?
Maraming salamat.
salamat po.
Okay? Itaga nyo kay sa lupa, huwag sa bato kasi nandun yung baka kumintab pa yung ulo noon eh.
Hmm.
Itaga sa lupa para magbunga.
Opo.
Okay ba, Carl?
Hmm,
Okay?
Hmm, okay na okay.
hmm.
Asikasuhin namin to. Abangan ang susunod na kabanata. Okay, Carl.
Thank you po, sir.
Okay, sige.
Alright.
Thank you po.
Alright?
At dyan tayo nagtatapos sa programa natin ngayon. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing pinakikinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na Ipabitag Mo Help Desk.